Ibang klase ang ngiti ni Inday ngayon ah. Aalis kasi kami, mga ka-voice. Kasama ko ang kaibigan ko na si Julian at ang family niya. At syempre, kasama ko din ang family ko. Magpapasko na nga kasi. Tingnan nyo, ang dami ng nagagandahang Christmas light dito sa dinadaanan namin. Na-traffic pa nga kami dito. Nasabay kasi kami sa pag-uwi ng mga nagsipagsimbang gabi. Papasok na po kami ngayon ng Gapan, dito sa Nueva Ecija. Sa night market po kami pupunta at sobrang ganda daw po ngayon doon. Ipapasyal ko po kayo. Totoo po ang balita, sobrang ganda talaga.
Wow.
Pagbungad pa lang, puro ilaw na makikita mo. Kaya ayan, ang mga anak at apo ko tuwang-tuwa. Nagpunta din kami dito noong isang taon pero hindi pa ganito kaganda. Pagdaan namin dito sa food park, punong-puno na ng tao. At yan po ang isang dinadayo dito, ang malaking Ferris wheel. Pati stage nila sobrang ganda. Ang buong patio ay napapaligiran ng iba't ibang design na ilaw. Ito ang kanilang giant Christmas tree. At siya naman ang fountain. Huwag niyo na pong pansinin yung eye bag ko ha. Pinagpuyatan ko po yan, charot. Sobrang ganda po talaga dito. Sana all. Kailan kaya magkakaroon ng San Miguel nito? Meron nga, nasa bundok naman. Dito na nga din pala kami naghapunan. Naong ko nga dito yung niluto kong pechay. Pinartneran ko na lang ng KFC. May dala din kanin at ulam ang kaibigan ko. Kaya ang sarap ng naging kain namin. See you sa part 2 ng vlog ko. Bye!